Kakain si Bilog sa McDo.
Ayan mga kabukids, kamusta po? Uh, ngayong araw guys ay gala, gala mode na naman ang ating mga kabukids. Dahil nagkayayaan kami na pumunta ng uh, Mount Tapyas. So gala-gala. Ayan, kasama natin si Bilog, si Mama B. Kasama rin natin ang tatlong estudyante sa likod. Si Kim, Tane at si Dudong. Ayan, ano lang kami, maggagala lang kami mga kabukids. Para habang bakasyon pa, kasi pagdating ng New Year eh, ano na naman, pasok na naman. Back to bukid na naman tayo. Sulit-sulitin ang gala at kain. Ayan, nandito lang kami ngayon sa McDo at naghihintay ng order. Yun oh.
Dito na lang muna sa kanila yan.
Thank you. Oh, chicken.
Apurado. Apurado to.
Walang kasawaan sa McDo.
Mm. Ako, ang dami kong ano, ah. Bigyan kita. Mm.
Okay ba kayo dyan?
Wow. Ko ba ito sa sa
<laughs> Sinawsaw niya dito sa gravy. Yung fries. Masarap man. Diba? Sarap.
Ano na mamaya? Wala nang chicken. Kaya ito. <laughs>
Bitin. <laughs> Nabitin. Hindi ka pwede magpakabusog ma. Masakit yung tiyan mo.
Hmm. Oo nga.
Kaka-jogging lang natin, ma.
Oo nga.
May pa-jogging-jogging pa. Wala rin pala. <laughs>
Bakbak din ang kain.
Pagtuday ka tampulan sa panyo. Pero pagsabay,
Kapag ka nasa ano daw siya mga kabukids, nasa loob ng McDo, yung tissue ginagamit pang ganyan-ganyan. <laughs> Pero kapag nandun daw siya sa bukid, <laughs> ang ginagawa,
<laughs>
yung palang gamit nun. <laughs>
Kaya shout out niya lang sa iyo.
<laughs> Ano, solve? Solve kayo, solve?
<coughs> Sol.
Busog, busog. May energy pa?
May baon. May baon pa nga. Why?
<laughs> Binaon. <laughs> Mamaya daw magugutom sa taas. Ano, kailangan na natin pumunta dun. Kasi sunset na oh. Maganda tong sunset sa taas.
Oo.
Habulin natin yung sunset. Charge naman na yung lahat eh. Charge na, yung chan? Kaya nang maglakad?
Nakita niya tayo?
Natawa-tawa pa nga si Mama B.
Oh, di ba ikaw first time mo? Dito. Tanong ko sa'yo, kaya mo ba ang seven hundred steps?
<laughs>
<laughs> Ah, sige, tingnan natin kung hanggang saan ang kakayanin ni Bilog. Sino ang first time? Oh, dami first time kahit taga rito. <laughs>
Ilang taon na hindi pa rin.
Oh, sige, tara, akyat tayo.
Lo!
Habulin natin yung liwanag. Tara.
Si Didong ayaw niya?
Ayaw niya?
Hindi na raw. May pasok pa sa
Ah, sige, hayaan mo na.
Ha?
Marami tayong kasabay. Dahan-dahan lang, baka mapagod ka kagad.
Kaya, may tubig kayo?
Wala.
Ay, oo nga pala, wala tayong tubig, ano.
Ano, ano sa tingin mo, kaya mo? Kaya, yun ang gusto ko.
Ay, kaya niya yan. Bata pa.
Pero matutulog na.
<laughs>
Hinihintay natin si Jinky kasi bumili ng tubig. Mahirap kapag walang tubig eh.
Oo.
Medyo mataas mga kabukids. Pero maganda naman na yung daan ngayon. Dati kasi walang hagdan na semento.
Oo.
Kailan ba ito ginawa ma? Yolanda? Matagal na rin.
Hindi, matagal na. Wala pang Yolanda, ano na ito? Nung Yolanda nga nasira.
Ah, ano yun?
Oo, maganda ito nung wala pang Yolanda.
Ayan, salubungin mo si ate. Yun, ready na.
Siguradong uuhawin tayo.
Ah, sige.
Tara.
O, si ate ano pala, nandito. Kailan na tayo? Oh, ito. Habang nandito pa lang tayo sa mababa. Hindi pa pagod ang lahat. Ang makakarating sa taas, ililibre ko mamaya. <laughs> Ang mauuna, siya nang lilibre. <laughs>
Nauna na sila pinag...
Huwag niyong ubusin ang energy nyo. Nandito pa lang tayo sa paanan. <laughs>
Wala pa tayo sa one fourth.
Wala pa.
Ako dito pala ini. <laughs>
Hinihingal na agad.
Dito pa lang.
Dahan-dahan ka lang, ma.
Oo.
Para makarating.
Ano ba kaya?
Kaya pa?
Sa mata-mata. <laughs> Unti-unti.
<laughs>
Nabigla na naman eh.
Oh, dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang ma.
Di ba last time nakaabot ka sa taas?
Oo.
Mga two thousand, ano ba yan? nineteen.
Oo.
Ayan. Unang pahingahan.
Pahinga mo na.
Uh.
Ah, okay.
Sakit sa binti, no?
Oo, kasakit sa mga ganito.
Unang pahingahan. Pahinga agad. <laughs> Oh, one hundred pa lang, oh.
Oo.
Oh.
Meron pa tayong six hundred.
Oh, meron tayong six hundred. Ito ang ano sa'yo, ma. Ito ang challenge ko sa'yo. Kapag nakarating ka sa taas, ililibre kita mamaya ng kahit anong gusto mo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Malaman. <laughs>
Yan nga ang challenge, eh. Lilibre nga kita kahit anong gusto mo.
Ah.
<laughs> Pero wag mong pipilitin, baka mamaya pag pinilit mo at hindi kinaya, mas malaki pa yung <laughs>
Ah. Ah.
Gagastusin.
gagastusin natin.
Ang ganda ng view natin, no?
O, tara.
Ano, ma, okay ka na?
Okay.
Inom muna ng tubig.
Gasolina, gasolina.
Okay.
one hundred. one hundred pa lang tayo, pero yung hingal natin pang four hundred na.
<laughs> Last time kasi mga kabukids na umakyat kami rito ay two thousand nineteen. So kasama rin namin si Mama B. At saka si Grace.
Oo, si Grace.
Shout out kay Grace.
Shout out sa'yo, Grace.
<laughs> Balik ka na ulit dito at akyatin natin ulit.
Hingal-hingal din siya noon eh. Noon, kaya pa ni Mama B. Mabilis-bilis pa si Mama B.
Kaya kaya yan. Ha, hintayin niyo ako. <laughs> Ano?
Ngalay na.
<laughs> Dahan-dahan lang. Maliwanag pa naman. Kayang-kaya? Naka...
Kanina pa nga nadadapa-dapa din. Nag-ano na yung tuhod niya.
Dahan-dahan lang. Yan, may pahingaan ulit. Okay, hintayin natin sila Mama B. <sighs>
Bilog, sino yun bilog?
Saan?
Ayun, sino yun?
Ma, pabalik na ako.
Nakarating na kayo?
<laughs> Wala pa.
<laughs> Dito, dito pa lang, lakas ng kutob ko.
Ano, kaya mo? Hindi.
<laughs> Oo.
Unti-unti mo na lang. Mauna na lang kami. Kung makarating ka dun, di okay.
Oo, una na kayo. Oo.
Ta.
Oo.
See you.
<laughs>
See you later. <laughs> Dahan-dahan ka lang. Medyo matatagalan si Mama B, guys. Kaya mauna na kami.
Unti-untiin mo na lang, ma, ha? Kada mapagod ka, magpahinga ka na lang muna.
Unti-unti na lang daw siya. So mga
Grabe yung pagod ko, pang fifty years old na.
<laughs> eh forty-nine ka na rin naman eh.
Ah, grabe.
Yung mga bata talagang mabilis pa. Nandun na sila sa taas. Si Bilog porsigido. Kasi nga libre daw. Hindi niya alam. Kahit di siya makarating, ililibre ko rin naman talaga siya mamaya. <laughs> Ililibre ko rin naman talaga siya.
Libre daw ng ice cream.
<laughs> So nakakaano na tayo, two hundred plus, no?
Mabuti na lang naka-warm up tayo nung nakaraan. Nag-walkathon tayo.
Yun ang warm up mo dito.
Oo.
Yun!
Oh, anong number to? eight hundred? Oh.
<laughs>
Lampas na. three hundred. Okay, three hundred.
Ting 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 ting.
Meron pa tayong four hundred. four hundred plus.
Shout out po mga kabukids dun sa mga kabukids natin na nakapunta na po ng Coron. At may experience po itong Mount Tapyas. Kung pupunta po kayo ng Coron, mas maganda pong ma-experience niyo to. Dahil napakaganda ng ano ng view sa taas. <laughs> Ano, hindi na kaya? <laughs>
Sakit sa binti. Ang sakit sa binti.
Lapit na rin, eh. Konti na lang.
Ayun na. Nakikita ko na yung krus.
Kita na yung Coron signage. Oo, unti-unti na mga kabukids nakikita yung view ng buong Coron. Ang ganda oh. Medyo na late lang tayo ng konti kasi yung araw nandun na.
five hundred. <laughs> Hindi na kinaya ng tuhod.
<laughs> Hindi ka pa nga umabot eh. <laughs> Nandun pa.
four ninety-nine pala. Ito na yung makikita nating view dito.
Ayan, sa five hundred. Sa halagang five hundred steps. Ayan na po yung view natin. Maganda. Meron lang konting mga puno para malilim, pero maganda yan.
Oh.
Malapit na. Ano pang hinihiling mo sa buhay?
Marami pa.
<laughs> Buti na lang humahangin, oh.
Oh, hindi mainit.
Oh, presko.
Parang mas masarap mag-akyat dito kapag ganito, no?
Oo.
Pa-sunset. Oh, lapit na.
Habang umakyat meron pang
Lapit na. Pag narating ko na yon, pag narating ko yon, lilibre mo din ba ako kahit ano?
oh.
Okay.
Di ano lang. Halagang one hundred.
Hindi ba pwedeng halagang seven hundred din?
<laughs>
<laughs> Oh, pahinga muna tayo.
Ang ganda, di ba?
Oh, six hundred. one hundred plus na lang.
Oh, ayan mga kabukids ang ating view. Ang ganda. Oh my God. Bilog, picture. Ano?
Hindi na kaya. Pagod na.
<laughs> Konti na lang, oh. Dito maganda mag-picture, Kim, oh.
Ano na, meron?
Diyan yung cellphone mo kay Ate Jinky.
Sa teaching din ako sa.
Pawis. Walang sakit.
Sa Tita Nini, wow. Ah, sakit sa binti. One, two, three.
Bye.
Isa pa, one, two.
Huwag mo na, bro, tapusin.
Walang harang. Ito, Kim. Yan.
Go.
Oh, picture daw.
Oh, picture.
Pwede. Please.
Thank you.
Ah, thank you, thank you.
Thank you.
Yun, thank you. Ayan, meron tayong kaibigang foreigner na nag-take ng picture.
Okay ma. Okay.
Nakabalik na ako. Saan si ante?
<laughs> Sa baba siguro.
Dito pala, oh, mas magandang view. So, yan mga kabukids, nandito tayo sa harap ng Coron signage. Ang laking Coron signage. Ito yung palengke. Ayun yung dulo na yun. Tapos karamihan dyan mga hotel. Karamihan hotel yung mga building na yan. Biglang nag-boom yung ano, turismo sa Coron nung mga ilang years na rin. Dati konti lang talaga yan. Tapos itong, ito wala pa to eh. Bago na lang to ginawa. Tapos yung daan noon, nung bata pa kami, walang semento. Ano lang siya. Ah, uh, rough road, <laughs> rough road. Oh, kunwari yan, stolen. Kunwari. Oh, di ba? Harap. Oh. One, two, talon. <laughs> Tara, akyat tayo doon. Diyan lang kayo.
Ako mag-akit.
Akyat tayo.
Ay, sabi.
Sana si mama, nakita mo?
Wala.
Ayun, nakita ko kanina doon. Maakyat.
seven hundred.
Oh, sabay-sabay. Yeah. <laughs>
Okay. Okay. seven hundred twenty.
seven hundred twenty pala.
Ay, ingat ka ha. Yep.
Ah, ah, nakaupo ka lang. O sige, hintayin mo na lang kami dyan.
Ano, hindi niya na kaya?
Nakaupo daw siya dun. Napagod na.
Diyan sa waiting shed si tate.
Diyan na lang din. Malapit na.
Ah, malapit ka na rin pala, ma. six hundred na din pala siya. Oh, one hundred na lang.
Oh, six hundred. Nakita ko na siya kanina.
Aba, kinaya ni Mama.
<laughs> Ayan mga kabukid, ang ating giant cross dito sa ibabaw ng Tapyas Mountain. Mamaya yan magliliwanag na. Pag dumilim, magkakaroon ng ilaw.
Wow, sarap dito. Ang lamig. Ang lamig. Oh, oh, sarap.
Ang ganda, di ba? Picturean daw. Picture na kayo kung gusto niyo. Oh, ang ganda mga kabukids. Since nandito na rin po tayo, ah, may singit ko na rin mga kabukid sa mga gusto pong bumili ng lupa. <laughs> Nagbenta ng lupa. <laughs> Sa mga gusto pong bumili ng lupa dito sa Coron, dito po ay meron kaming binibentang lupa namin. Dito sa mismong malapit sa paanan ng Mount Tapyas. So yan. Oo, di ba? Yan, nandyan lang po yung aming binibentang lupa. Uh, seryoso po ito mga kabukids. Uh, pwede nyo pong mag-message sa mga interested. Mag-email po kayo sa aking email na ilalagay doon sa description description box. So yun. Pero ano lang po yun, wala pa pong building, wala pang bahay. Uh, kayo na pong bahala maglalagay ng bahay. Sana makabenta tayo. <laughs> Tulungan niyo ako, nagbebenta ako ng lupa eh. Kayo, picture kayo ng picture.
Bili na po. Bili na po kayo ng lupa. Parang nagbebenta lang sa Shopee, no? One. One, two, three. Oh, Baki. Jump shot. Hintayin natin si Mama. Malapit na yan. Grabe, ang ganda, no?
Oh, 'di ba? three sixty. <laughs> Sa madaling araw mga kabukids, marami ritong umaakyat para magpapawis. Kasi masarap umakyat ng madaling araw dito. Pero ako mas prefer ko yung ganito, sunset. Kasi ang ganda ng lubog ng araw dun sa Busuanga. Yan, actually dun Busuanga yun dun. So dun lumulubog yung araw. Kaya mas prefer ko na bumaba ng fresh, ng presko. Kasi pag umaga, di ba, ano na ba?
Mm.
Pag umakyat ka ng umaga, pag pabalik ka, mainit, mainit na oh.
Mainit na.
So yun. Ang ganda, hindi nakakasawa tong ano na to, view mga kabukids. Ganda eh. Ayan oh. Ayan na po yung mga bangka na medyo na diliman sa island hopping. Yan, nakikita ninyo. Nandyan kasi yung mga, yung Kayangan Lake, yung mga ano to, Twin Lagoon, nandyan. Tatawid po sa mga hindi pa po nakapunta ng Coron. Ang dami pa yan, yung mga ibang bangka na napasarap sa pag-island hopping. 'Di ba tayo nung pumunta, Bob, na diliman din?
Oo, nadiliman din tayo.
Kasi yung iba nga, kami okay lang umuwi ng maaga eh. Pero yung iba na once in a lifetime lang pupunta at gusto sulitin talaga. Punta na po kayo mga kabukids.
Ay, yay!
Hoy!
Palakpakan si Mama B, nakarating din. Libre, libre.
Muntik na, hingal na eh. Muntik na.
<laughs> Pagod ka rin. <laughs>
Libre.